Kamusta po kayo? Sa panahon ngayon, marami po sa atin ang naghahanap ng dagdag na kita, extra income o kaya naman ng bagong career path na sinasabi. Sa video na ito, pag-uusapan po natin kung bakit maraming tao ngayon ang tumatalon sa tinatawag na digital business o online marketing o business na karaniwang ginagawa sa pamamagitan ng internet. Ano po ba ito? Kasi minsan parang misteryo sa atin eh. Maski sa akin man din. Ano? Bakit ito ang ideal na business sa mga panahon na ito? At paano ito nagiging sagot sa karamihang problema ng mga naghahanap ng mga bagong oportunidad? Sa atin eh, kadalasan ay iyan ang tinatanong natin. Unahin po natin ang mga real talk na sinasabi. Ang dami nang nagbabago sa mundo ng trabaho at negosyo. Dahil po yan sa internet. Yung mga sinasabing traditional na business o trabaho, hindi na kasing stable yan tulad ng dati. Ang mga kumpanya po sa ngayon, mas pinipili po yung sinasabing automation at freelancing. Dahil nagbabago na po masyado ang landscape na sinasabi. Yung mga negosyo naman, ang hirap mag-survive kung hindi ho online. Ngayon, sa ganitong eksena, maraming Pilipino ang naghahanap ng paraan para makasabay sa shift na ito. Yung sa trend ho ba, kung tawagin. Excuse me pa. At dito pumapasok yung sinasabing online marketing o digital business na sinasabi. Bakit? Kasi hindi ito tulad ng traditional na negosyo na kailangang malaki ang puhunan, physical na store at meron kang tinatawag na inventory. Bigyan ko kayo ng isang case study. Ang kwento po ni Ana at ni Mike. Si Ana ay isang single mom na dati hirap na mag-budget sa sahod ng kanyang 9 to 5 na trabaho. Araw-araw siyang stress dahil kulang ang kita at wala siyang oras para sa pamilya. Karaniwan po nating na nakikita ito sa araw-araw. Nakahanap siya ng isang digital business o yung online marketing na sinasabi. At nagsimula siya sa maliit na puhunan.
Ginamit niya yung libreng oras niya sa pag-aaral ng sistema. Sa loob po ng isang taon, nakabuo siya ng steady na income. Hindi lang dagdag sa sahod niya, pero sapat po ito para mag-resign siya at mag-focus sa pamilya. Ngayon naman po, kumikita siya habang nasa bahay lang at mas malapit sa mga anak niya. Na yun naman po ang ideal na gusto po natin bilang pamilya. Ngayon, si Mike po naman ay isang OFW sa Middle East. Yan, makaka-relate po tayo dyan kasi marami po sa atin na nasa Middle East. Marami siyang pangarap, pero lagi siyang nag-aalala kung paano niya mapapanatili ang magandang buhay kapag umuwi na siya sa Pilipinas. Sinubukan niya ang online marketing, digital business na sinasabi natin habang nasa abroad po siya. Ngayon, sa loob po ng 2 taon, nagawa niyang bumuo ng negosyo na kumikita na kahit nasa Pilipinas na siya. Di ba't maganda po ba? Ngayon, nakauwi na siya for good, kasama ang pamilya at stable pa rin ang kita niya. Bakit ito ang ideal po na business ngayon? Masasabi po natin na may mga factors po tulad ng low risk at saka high potential. Kung ikukumpara po natin ito sa traditional na business, ang digital business or online business ay hindi nangangailangan po ng napakalaking puhunan. Hindi po natin kailangan ng tinatawag na yung physical store or inventory o maraming empleyado. Ang puhunan po lang natin dito, mostly po, ay oras, effort, at yung tinatawag na internet connection. Palagay ko naman meron po kayo niyan.
Pwede po nyo itong gawin kahit saan or kahit kailan. Nasa bahay ka man or nasa biyahe o full-time pa rin sa trabaho, pwede kang magsimula at unti-unting palakihin ang negosyo mo. Meron po tayong tinatawag na growing market. Ano po ba yung ibig ko sabihin sa growing market? Ang dami ng taong bumibili at naghahanap ng solusyon online sa panahon po ngayon. Kaya ang demand sa digital solutions ay pataas po ng pataas. Hindi po siya bumababa. Kung papasok ka ngayon, may malaking oportunidad ka na na makasabay sa trend at posible na malaki ang kita. Ano po ba ang sikreto sa success ng isang online or digital business na sinasabi? Ang totoo, hindi naman kailangan ng malaking experience para magtagumpay dito. Sa katunayan po, ang sikreto po lamang ay ang tinatawag na tamang mindset, tamang sistema, at willingness na mapag-aralan ang mga ito. Yung mga tulad po nila Ana at Mike, nagtagumpay po sila dahil consistent po sila, open sila sa pagbabago, at hindi sila natatakot mag-invest sa sarili nila. Kung napapaisip ka kung para sa'yo ba ito, tandaan po natin, ang online business or digital business ay hindi lamang po negosyo. It's a way to take control of your future. Hindi mo kinakailangan na maging expert, pero kailangan mong maging open sa posibilidad na pwedeng may mas magandang oportunidad para sa iyo. Kung gusto mong malaman kung paano ito ginagawa at kung paano makapagsisimula, mag-message po lang kayo sa amin. Maraming maraming salamat po. At sana po ay natulungan po namin kayo sa video na ito. Hanggang sa susunod pong muli, maraming salamat sa panonood. Tandaan po, ang tagumpay ay nagsisimula sa isang desisyon.
Yan po ang ating masasabi. Sa susunod po na video, pag-uusapan natin ang sinasabing step by step kung paano ka magsisimula sa ganitong klaseng negosyo. O, sige po, kita-kits ulit.